May isang punong balete sa gilid ng baryo na matagal nang pinaniniwalaang may nakatagong nilalang. Pero isang gabi, isang lalaki ang naglakad sa ilalim ng lilim nito at hindi na muling nakabalik. Ano nga ba ang kanyang nakita? At bakit hanggang ngayon ay may mga matang nagbabantay mula sa dilim? Malamig ang hangin ng gabing iyon. Tahimik ang paligid, maliban sa banayad na huni ng mga kuliglig. Lumapit si Ramon sa lumang puno ng balete sa gilid ng baryo. May kumakaluskos sa mga tuyong dahon sa paanan niya. Tumigil siya sandali, nakikinig. Amoy niya ang halimuyak ng usok na parang sigarilyo. Mabigat at makapal ang usok, kumakapit sa kanyang ilong. Sumulyap siya pataas. May aninong nakaupo sa isang makapal na sanga. Ang anino ay napakalaki, halos kasing laki ng punong balete. Nagliwanag ang dalawang pulang mata mula sa dilim. Naninindig ang balahibo ni Ramon. Parang nabibingi siya sa sariling tibok ng puso. Narinig niya ang malalim na hagikhik na gumugulong mula sa taas. Dumampi sa kanyang balat ang malamig na hangin, ngunit tila may kasamang mabigat na presensya. Ang lupa sa ilalim niya ay bahagyang umuga, na para bang may bumigat sa puno. Naramdaman niya ang pagkiskis na matatalas na kuko sa kahoy. Muli niyang naamoy ang usok, mas matapang, mas nakakasuya. Dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang ulo. At doon niya nakita ang maitim na kamay na nakalaylay pababa, halos abutin ang kanyang balikat. Ang kamay ay napakalaki, parang sangang kumakapit sa katawan ng puno. Makapal ang buhok nito, magaspang, at tila nangingitim sa usok na bumabalot sa paligid. Nanginginig ang tuhod ni Ramon habang nakatitig. Hindi siya makagalaw. Parang may humihila sa kanyang mga paa, pinipilit siyang manatili sa ilalim ng punong iyon. Narinig niya ang mabigat na buntong hininga mula sa nilalang sa taas. Mainit ang hininga nito, bumabalot sa malamig na hangin ng gabi. Ang mga sanga ay kumaluskos, gumalaw na para bang may mabigat na nilalang na nag-ayos ng puwesto. Nakaramdam siya ng biglang init sa kanyang batok. Parang may titig na hindi maipaliwanag, matalim, mabigat. Hindi niya kayang ipaliwanag kung bakit, ngunit ramdam niya na hindi siya nag-iisa. Ang pulang mata ay unti-unting luminaw, mas maliwanag, mas nakakatakot. Nakita niya ang hugis ng mukha, mahaba, matulis ang nguso, at may ngiti na hindi tao. Ang ngiti ay malapad, nagpapakita ng mahahabang ngipin na tila kumikislap sa dilim. Lalo siyang pinagpawisan. Pumipintig ang kanyang sentido, kumakabog na parang malakas na tambol. Nais niyang sumigaw, ngunit wala siyang boses na lumabas. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, mahigpit na nakapulupot sa kanyang sariling dibdib. At nang iabot ng nilalang ang buong kamay pababa, narinig niya ang tunog ng mga kuko na kumakaskas sa kahoy. Isang tunog na parang bakal na humahagod sa bato. Umabot ito ng mas mababa, halos dumikit sa kanyang buhok. Naramdaman ni Ramon ang bigat ng presensya, parang nilalamon siya ng anino ng puno. At mula sa itaas, muling umalingawngaw ang malalim na tinig, parang kulog na dumadagundong sa kanyang tenga.
May bisita ako ngayong gabi." Narinig ni Ramon ang mga salitang iyon, malamig, mabagal, at walang kasamang awa. Parang bumagsak ang buong paligid sa kanyang pandinig. Ang mga kuliglig ay tumigil. Ang hangin ay biglang lumamig, halos nagyeyelo sa kanyang balat. Ang kanyang hininga ay naging mabigat, mahina, at parang may pumipigil. At sa bawat tibok ng kanyang puso, lalo niyang nararamdaman ang kamay na papalapit, palapit, na tila gustong hawakan siya ng buo. Ang dulo ng kamay ay halos dumampi na sa kanyang anit. Ramdam niya ang kilabot na gumapang mula batok pababa sa kanyang gulugod. Parang mga karayom ang tumutusok sa kanyang balat. Hindi siya makasigaw, hindi rin siya makatakbo. Ang kanyang mga mata ay nakapako sa pulang liwanag na nakatitig sa kanya. Sa bawat saglit, pakiramdam niya ay lalong lumalaki ang nilalang. Ang mga sanga ng puno ay gumagalaw na para bang sinasakop ng higanteng anino ang buong paligid. Narinig niya ang bigat na yabag sa itaas. Isang malakas na kalabog ang yumanig sa katawan ng puno. Nabitawan ni Ramon ang kanyang hininga, mabigat at putol-putol. Parang hinihigop ng dilim ang bawat patak ng lakas sa kanyang katawan. Nakita niya ang maitim na kuko na humahagod pababa, nag-iwan ng malalim na bakas sa balat ng punong balete. Ang tunog nito ay nakakayanig, parang pagkaladkad ng bakal sa yelo. Napapikit siya, umaasang matatapos ang lahat. Ngunit lalo lamang lumakas ang amoy ng usok. Masangsang, matapang, at nakakahilo. Parang may nakapulupot sa kanyang lalamunan, pinipigilan siyang huminga. Nang muli niyang idilat ang mga mata, nakita niya ang mukha ng nilalang. Napakalaki, maitim, at punong-puno ng balahibo. Ang mga mata nito ay kumikislap na parang baga, tila handang lumamon ng kaluluwa. At ang ngiti, malapad, puno ng matutulis na ngipin na kumikislap sa liwanag ng buwan. Narinig niya ang muling malalim na tinig. "Matagal na kitang hinihintay." Nanginginig ang kanyang mga kamay, halos mabali sa higpit ng pagkakakuyom. Parang may mga ugat ng puno na gumapang mula sa lupa, umikot sa kanyang mga paa. Dahan-dahan siyang hinihila pabalik, papalapit sa katawan ng puno. Ang kanyang dibdib ay sumisikip. Parang may mabigat na bato na nakapatong sa kanyang dibdib. Habang lumalapit siya, naramdaman niya ang init ng hininga ng higanteng nilalang. Mainit, mabigat, at mabaho, parang bulok na usok mula sa apoy. Nawala ang lahat ng tunog sa paligid. Wala nang huni ng kuliglig. Wala nang ihip ng hangin. Tanging mabigat na boses at maitim na presensya ng nilalang ang nangingibabaw. At nang tuluyang umabot ang kamay sa balikat ni Ramon, naramdaman niya ang bigat na parang bundok na bumagsak sa kanya. Hindi na niya alam kung siya ba ay gising o nananaginip. Ngunit alam niya, wala na siyang matatakbuhan. Ang kamay ng nilalang ay dumampi sa balikat ni Ramon. Magaspang ang balat nito, parang kahoy na sinunog at pinulbos. Mainit ang haplos, ngunit nakakasunog sa pakiramdam. Parang tinutusok ng libo-libong karayom ang kanyang laman. Napapikit siya at muling narinig ang malalim na tinig na dumadagundong sa hangin. "Ngayon, hindi ka na makakatakas." Nanginginig ang tuhod ni Ramon habang ang mga ugat ng balete ay tuluyang gumapang sa kanyang binti. Matitigas at malamig ang mga ito, parang mga buhay na tali na pilit siyang hinihila papasok sa kadiliman ng puno. Nararamdaman niya ang bawat paggapang, bawat higpit, na tila pumipiga sa kanyang laman. Sinubukan niyang igalaw ang kanyang katawan, ngunit wala siyang lakas.
Ang bigat ng kamay ng nilalang ay pumipigil sa kanya, pinapako siya sa lupa. Sa gilid ng kanyang paningin, napansin niyang kumikislap ang mga maliliit na ilaw, parang mga matang nanonood mula sa dilim. Iba't ibang hugis, iba't ibang laki. May mga matang dilaw, may mga matang berde, at may ilan pang pulang kasing tapang ng apoy. Nakapalibot ang mga ito, nakatitig, naghihintay. Habang lumalalim ang katahimikan, lalong bumigat ang presensya ng higanteng nilalang. Ang kanyang dibdib ay halos pumutok sa bilis ng tibok ng puso. At sa isang iglap, yumuko ang nilalang mula sa taas ng sanga. Unti-unti itong bumaba, bawat galaw ay nagdudulot ng pagyanig sa lupa. Ang mga dahon ay nalalagas, bumubuhos na parang ulan ng gabi. At nang tuluyan niyang makita ang buong anyo, nanlamig ang kanyang dugo. Napakalaki ng katawan, mas mataas pa sa punong balete. Ang balat ay itim na parang usok, ngunit makintab na tila may langis. Ang buhok ay magaspang at mahaba, kumakapit sa bawat sanga. At ang mukha, hindi na maituturing na mukha ng tao. Mga mata nitong pulang apoy, nakangisi na parang nagtatago ng libong lihim. Habang lumalapit, naramdaman ni Ramon ang lupa na bumuka ng bahagya sa ilalim ng kanyang mga paa. Parang hinihila siya ng mismong lupa papalapit sa ugat ng puno. Nadama niya ang malamig na hangin na pumapasok sa kanyang baga, mabigat at nakakasakal. At sa bawat sandali, lalo siyang nababalot ng takot na hindi niya kailanman naramdaman dati. Nang tuluyan nang umabot sa kanyang mukha ang nilalang, inamoy siya nito. Mainit ang hininga, mabaho, parang usok na galing sa nasusunog na laman. Bumigkas muli ang mabigat na tinig. "Ang iyong anino ay akin na." At sa mismong salitang iyon, naramdaman niya ang biglang paghilab ng kanyang katawan. Parang may malamig na kamay na sumisid sa kanyang dibdib, hinuhugot ang kanyang kaluluwa palabas. Ang kanyang paningin ay kumupas, lumabo, at dahan-dahan siyang nilalamon ng dilim. Ngunit ang mga pulang mata ng nilalang ay nananatili, maliwanag, malapit, at walang awang nakatitig sa kanya. Naramdaman ni Ramon ang bigat na tila humihigop sa kanyang kaluluwa. Parang may malamig na hangin na dumadaloy mula sa kanyang dibdib, tumatakas palabas ng kanyang katawan. Nanigas ang kanyang mga daliri, hindi niya maigalaw kahit ang dulo ng kanyang kamay. Ang paligid ay nagdidilim, ngunit ang dalawang pulang mata ay nananatiling maliwanag, parang apoy na kumakain ng lahat ng liwanag sa paligid. Sa bawat hinga, pakiramdam niya ay nababawasan ang kanyang buhay. Ang kanyang mga tuhod ay bumigay, ngunit hindi siya tuluyang bumagsak. May mga ugat ng gayon ay nakapulupot na sa kanyang biwang, sa kanyang mga braso, sa kanyang liig. Bawat hibla ng ugat ay kumikirot, parang may mga ngiping sumasakal sa kanyang balat. Naririnig niya ang paglagitik ng kahoy, parang mismong puno ay humihinga. Mabagal, malalim, nakikisabay sa kanyang tibok ng puso. "Hindi ka na makakawala," bulong ng nilalang, mababa at parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Ang tinig nito ay dumadaloy sa hangin, pumapasok sa kanyang tenga at kumakalabog sa kanyang bungo. Sa sandaling iyon, nakita ni Ramon ang sariling anino. Nakahiwalay ito sa kanya, nanginginig, pilit na lumalayo. Ngunit hinahatak ito ng pulang liwanag mula sa mata ng nilalang, unti-unting lumalapit papunta sa dambuhalang kamay. Parang may sinasamsam mula sa pinakaloob ng kanyang pagkatao. Nanlaki ang mga mata ni Ramon, nararamdaman ang unti-unting pagkawala ng kanyang sarili.
Ang malamig na pawis ay dumaloy mula sa kanyang noo, bumabagsak sa lupa na para bang walang saysay. Ang paligid ay unti-unting nagbabago. Ang mga aninong mata na kanina lamang ay nanonood sa dilim, gayon ay nagsisimulang gumalaw. Dumadami sila, lumalapit, umikot, nagbubuo ng bilog sa paligid ni Ramon. Parang lahat sila ay nagagalak sa nangyayari. Mga munting halakhak, maiksi ngunit nakakabingi, ang nagmula sa dilim. Minsan matinis, minsan malalim, ngunit lahat ay sabay-sabay na naglalagos sa kanyang tenga. Pakiramdam niya ay unti-unti na siyang nawawala. Nawawala ang init ng kanyang katawan. Nawawala ang bigat ng kanyang hininga. Nawawala ang tibok ng kanyang puso. Ngunit habang lumulubog siya sa dilim, lalong lumilinaw ang ngiti ng nilalang. At doon niya napagtanto, hindi na siya basta bisita. Siya ay handog. At ang punong balete ay hindi lamang tahanan ng nilalang. Ito ay isang pintuan. Isang pintuan patungo sa isang dilim na hindi na niya kayang takasan. Dahan-dahang nilamon ng dilim ang paligid. Ang mga mata ng nilalang ay nanatiling nakasindi, parang dalawang nagbabagang uling sa gitna ng kawalan. Si Ramon ay naramdaman na ang kanyang mga paa ay tuluyan nang bumaon sa lupa, parang nalunod sa mismong ugat ng puno. Ang kanyang katawan ay hindi na kanya. Bawat galaw ay kontrolado ng malamig na lakas na pumipilit sa kanya pababa. Habang lumalalim ang pagkakahila, naririnig niya ang mga bulong. Maliit sa simula, mahina, parang ihip ng hangin. Ngunit habang tumatagal, mas nagiging malinaw. Isa ka na sa amin. Wala ka nang babalikan. Ang iyong pangalan ay malilimutan. Ang mga salitang iyon ay paulit-ulit, pumapaloob sa kanyang isipan, umukit ng takot na hindi niya mailarawan. Pilit niyang iminulat ang kanyang mga mata, at sa gilid ng kanyang paningin nakita niya ang mga aninong nagbubuo ng hugis tao. Mga matitingkad na mata lamang ang nakikita, ngunit sapat para magpahiwatig na sila ay naroroon, nakangiti, nag-abang. Habang mas lumalapit sila, mas tumatapang ang kanilang halakhak. Ang puno ay biglang gumalaw, mga sanga nito ay umunat na parang braso, yumayakap sa himpapawid. Ang lupa ay umuga, mga ugat ay nagsilabasan, gumagapang na parang ahas, kumakalabit sa bawat bahagi ng kanyang katawan. Si Ramon ay pilit pang humihinga, ngunit ang bawat hininga ay parang apoy na sumusunog sa kanyang lalamunan. Mainit, mabigat, nakakasakal. At sa gitna ng lahat ng iyon, muling bumaba ang mukha ng nilalang. Mas malapit, mas malinaw, mas nakakatakot. Ang mga mata nito ay nagdudulot ng ilusyong lumulubog siya sa dagat ng apoy. Ang mga ngipin nitong matutulis ay kumislap sa liwanag ng buwan, parang naghihintay na lumapa. At saka ito muling nagsalita. Ang iyong anino ay hindi na iyo. Ang iyong katawan ay magiging balat ng aking gabi. Pagkarinig nito, naramdaman ni Ramon ang biglang paghila sa kanyang likod. Parang may kamay na pumunit sa kanyang anino, hinihila palayo. Isang kirot ang sumabog sa kanyang dibdib, matalim, malalim, parang may kutsilyong nakabaon. Napabitaw siya ng malakas na ungol, ngunit walang nakarinig. Walang tao. Walang saksi. Tanging ang puno at ang nilalang na kapre ang naghari sa gabing iyon. At habang unti-unti siyang hinahatak papaloob sa katawan ng balete, ang mga aninong nanonood ay sumayaw sa paligid, umikot na parang nagdiriwang.
Ang kanilang halakhak ay nagmistulang musika ng impyerno. At si Ramon, dahan-dahan nang nawawala. Wala na siyang magawa kundi maramdaman ang bigat ng mga ugat, ang lamig ng hangin, at ang walang hanggang titig na nilalang na kumakain ng kanyang pagkatao. Habang lalong hinihigop si Ramon ng mga ugat ng punong balete, ramdam niya ang bawat hibla na malamig na kahoy na pumapasok sa kanyang laman. Hindi ito basta pumupulupot lamang. Parang pumapasok sa ilalim ng kanyang balat, nag-ugat sa kanyang dugo, at unti-unting nagiging bahagi ng kanyang katawan. Gusto niyang sumigaw, ngunit ang kanyang bibig ay tila pinagdikit ng isang lakas na hindi nakikita. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik sa takot, pilit na nagmamasid kung may liwanag pa bang natitira. Ngunit tanging ang pulang mga mata ng kapre ang naghahari sa dilim. Muli itong tumawa, mabagal, malalim, parang nagmumula sa kailaliman ng lupa. Ngayon ay magiging isa ka na. Ramdam ni Ramon ang malamig na hangin na bumalot sa kanyang batok. Ang kanyang anino, na kanina pa hinihila, ay tuluyan nang napilas mula sa kanyang katawan. Nakita niya itong nagngangalit, pumapalag, pilit na bumabalik sa kanya. Ngunit mabilis na sinakmal ng kapre ang anino, hinigop ito ng kanyang naglalagablab na mga mata. At sa isang iglap, ang anino ay nawala. Naramdaman ni Ramon ang matinding kawalan. Parang isang bahagi ng kanyang kaluluwa ay tuluyan nang kinitil. Ang kanyang mga tuhod ay bumigay, ngunit hindi siya bumagsak sa lupa. Sa halip, mga ugat ng gayon ay dumaloy sa kanyang likod ang pumigil sa kanya, itinaas siya na parang isang nakabiting manika. Ang mga aninong nanonood ay lalong naging masigla. Umikot sila sa paligid, may mga matang kumikislap, may mga tinig na bumubulong ng mga salitang hindi mawari. Mga salitang parang sumpa, parang dasal, ngunit puno ng kasamaan. Habang ang katawan ni Ramon ay unti-unting kinakain ng mga ugat, naramdaman niya ang kakaibang pagbabago. Ang kanyang balat ay kumapal, nagdilim, at parang natatakpan ng abo. Ang kanyang mga kuko ay humaba, matalim na parang mga pangil ng hayop. Nang subukan niyang sumigaw, hindi na boses ang lumabas. Sa halip, isang malalim na ugong, mabigat at nakakatindig balahibo. Nanlaki ang mga mata ni Ramon, ngunit sa loob-loob niya ay alam niyang unti-unti na siyang hindi siya. At sa likod ng lahat ng ito, muling nagsalita ang kapre. Ngayon ay hindi ka na si Ramon. Ikaw ay magiging isa sa mga bantay ng punong ito. Dumagundong ang kanyang tinig, at ang mga anino ay nagsiluhod, yumuko na parang may bagong hari. Ramdam ni Ramon ang huling patak ng kanyang pagkatao na unti-unting naglalaho. Ang kanyang alaala ng pamilya, ng tahanan, ng araw, ay dahan-dahang binubura ng kadiliman. Sa kanyang mga mata ay pumalit ang pulang liwanag, mabangis at walang awa. At habang isininasalo siya ng puno, sumama ang kanyang katawan sa mga sanga, naging bahagi ng matandang balete. Isang nilalang na minsan ay tao, ngunit ngayon ay anino na lamang ng dating sarili. At sa gabing iyon, sa ilalim ng buwan, ang baryo ay nakasaksi ng isang bagong bantay ng dilim.
Ang paligid ay nanahimik matapos ang huling sigaw na hindi na boses ng tao ang lumabas mula kay Ramon. Tanging mga kuliglig at huni ng uwak ang muling narinig, ngunit kahit iyon ay tila nahihirapan, parang natatakot sa presensya ng punong balete. Ang mga sanga ay kumaluskos, hindi dahil sa hangin, kundi dahil sa paggalaw ng bago nitong nilalang. Si Ramon, nang gayo'y hindi na si Ramon, ay nakalapat ang katawan sa katawan ng puno. Ang kanyang balat ay tuluyan ng naging parang kahoy, ngunit may ugong at pintig na parang buhay na laman. Ang kanyang mga mata ay naglalagablab ng pula, kumikislap sa dilim, sumasalamin sa nagbabagang mata ng kapre. Sa paligid, ang mga aninong kanina ay nanonood lamang ay nagdiwang. Nagsayaw sila sa lupa, dumadaloy na parang usok, at may mga halakhak na pumuno sa hangin. Ang mga bulong ay nagsama-sama, bumuo ng isang tinig na isa lamang ang sinasabi. May isa na namang napili, may isa na namang nadagdag. Mula sa malayo, ang baryo ay payapa, walang kaalam-alam sa nangyayari sa gilid ng kagubatan. Ngunit sa loob ng pusod ng gubat, ang kapre ay nakaupo pa rin sa kanyang trono ng mga sanga. Hawak niya ang anino ni Ramon, nilalaro ito sa kanyang mga daliri na parang usok na buhay. At sa bawat iglap na lumilipas, ang anino ay dahan-dahang lumalabo hanggang sa tuluyan ng mawala, sumanib sa mismong katawan ng kapre. "Ngayon, isa ka na sa akin," muli niyang sambit, ang tinig ay parang kulog na dumadagundong sa lahat ng sulok ng kagubatan. Si Ramon, o ang nilalang na dating siya, ay ibinaba ng mga ugat, nakatayo na parang isa sa mga bantay ng puno. Mataas ang kanyang katawan, mas malaki kaysa karaniwang tao. Ang kanyang mga kamay ay mahahaba, puno ng matutulis na kuko na kumikislap sa malamlam na liwanag ng buwan. At ang kanyang bibig, nang bumuka, ay nagpakawala ng ngisi na hindi na kayang gawin ng tao. Isang ngising puno ng kasamaan at pagkauhaw sa takot. Dahan-dahan siyang naglakad palayo sa puno, ngunit nananatiling nakatali ang kanyang anino sa mga ugat. Bawat hakbang niya ay parang yabag ng isang halimaw, mabigat, malakas, at nakakapangilabot. Sa paligid, ang mga nilalang na anino ay sumama, naglakad na parang hukbo ng gabi. At ang kapre ay muling nagsindi ng kanyang sigarilyo, ang usok ay kumalat, dumaloy sa bawat sulok ng gubat. Ang usok na iyon ay bumabalot, sumisinghot sa mga hangin ng baryo. At doon, sa mga kabahayan na tahimik na natutulog, nagsimula ang mga bata na maginip ng kakaiba. Mga panaginip ng pulang mata. Mga panaginip ng higanteng nakaupo sa puno. Mga panaginip ng isang taong kilala nila, ngunit ngayo'y nakangiti na parang hindi siya. At habang nagdaraan ang oras ng gabi, ang punong balete ay muling kumaluskos, bumubulong ng mga salitang tanging ang mga espiritu lamang ang nakakaunawa. Isang babala. Isang sumpa. Isang lihim na patuloy na lumalawak, naghihintay na susunod na kaluluwang makakatapak sa lilim ng punong iyon. Habang dahan-dahang sumisikat ang araw, naglaho ang usok na bumabalot sa kagubatan. Tahimik ang balete, tila wala itong inilihim na kababalaghan mula sa nagdaang gabi. Ang mga aninong nagsasayaw ay nawala, nagbabalik sa mga bitak ng lupa at mga sanga ng puno. At si Ramon, o ang nilalang na dati ay siya, ay hindi na muling nasilayan sa baryo. Ngunit sa mga sumunod na gabi, may mga kwento ang mga bata. Kwento ng isang matangkad na anino na nakatayo sa gilid ng kagubatan. Kwento ng mabigat na yabag na naririnig kahit walang nakikita. Kwento ng pulang matang nakasilip mula sa dilim.
Ang matatanda sa baryo ay muling nagpaalala. Walang dapat lumapit sa punong balete kapag lumubog na ang araw. Ang punong iyon ay hindi lamang puno. Isa itong bantay, at ang mga naliligaw sa lilim nito ay hindi na kailanman makababalik. Mula noon, walang nangahas na maglakad sa kagubatan kapag gabi. Ngunit sa katahimikan ng gabi, lalo na kapag ang buwan ay bilog, may mga nagsasabing may amoy ng usok na dumadaan sa hangin. At sa malayo, isang tinig na mababa at mabigat ang maririnig, parang bulong na nagmumula sa ilalim ng lupa. Lahat ng lumapit, lahat ng tumingin ay magiging akin. At sa bawat pag-ihip ng hangin, ang mga sanga ng balete ay kumakaluskos, para bang tumatawa. Isang alaala ng sumpa. Isang paalala ng kapre. At isang pagtatapos ng kwento na hindi kailanman nagsara. Dahil sa ilalim ng punong iyon, may mga mata pa ring nakamasid, naghihintay na susunod na makikipagsapalaran sa dilim.